Hi guys! Ako si Naty Remigio. Kumusta po kayo? Ang ipakikita ko po sa inyo ay ang ginagawa ko na panangkap o panimpla sa mga isda na aking binibili, kahit na ito ay mumurahin na isda. Ito ay napapasarap at napapabango po. Narito po ang aking ginagawang mga panangkap. 7 ang aking panangkap. Kung hindi 7 ay nasa 8. Yan po. Mas madalas po nasa 8. Bakit po 8? Ang una po kasi, para pong nagluluto rin, may mantika, bawang, paminta, liquid seasoning, magic sarap o aji. Mayroon din po yan siyempre yung asin at toyo. Yun po. At ang pangwalo po yung suka. Kapag ito po ay ibababad na pangmatagalan, ilalagay sa rep, puno po yan ng suka pag binabad, yan Tupperware na yan, lubog ang isda. Ngunit kapag po ito ipiprito lang, hindi ko po yan susukaan. Dahil nga kasi ngayon ay mahal ang mantika, kaya ibababad po yan muna sa suka. Ang mapiprito ko lang po ay konti lang, ganon. Dahil nga ang mantika ngayon ay 85 pesos na po isang litro. Yung local lang na mantika po yun. Yan po, ginagasgasan ko po ng buong panangkap ang katawan ng isda hanggang sa gilit-gilit, hanggang sa loob ng ulo, wala na po yung asang, hanggang sa loob ng tiyan. Ayan po, tingnan niyo po yung ginagawa ko po. Yan po ang aking sekreto, kaya napapasarap po ang aking pritong isda o dinadaing na isda. Kapag po ako yung nagdaing ng isda, sinasabi po ng mga nakakaamoy, ang bango, sabi po nila. Yan po. Kahit na sa Imelda, o sa Bilog, o sa Miracle Fish, o sa Bangus, ay ito din po ang aking ginagawa na panimpla sa mga isda. Yung nga po, tulad ng sinabi ko, kung ito ay hindi ko na ipiprito, ito ay ilalagay ko sa Tupperware, lalagyan ko ng maraming suka. Nalubog ang lahat ng isda sa suka at ito ay aking ilalagay sa rep. At ito po ay magtatagal na ang isdang nakababad kapag nasa rep na may suka. Kahit hindi ko na yun ibilad sa bubong o sa bubungan, kasi po sa bubungan po kami nagbibilad. Doon ko po inilalagay ang bilao.
Alam po nyo yung isda na yan, mumurahin lang po. Sabi nila, malansa. Ngunit po, nasa pagtitimpla lang po yan para makain. Nasa paglilinis din po. Ayan po, magtitimpla na naman ako muli. Second batch kasi po, marami kasi isda, siyam. Yung una kong nagawa para lang sa apat. Ayan o, liquid seasoning. Yan, asin. Ayan, marami-rami pa yung asin kasi lima pa yung lalagyan ko ng sangkap. Mantika. Mas masarap po kung mantika ng niyog o langis ng niyog. Mas mabango po yung daing, mag-aamoy latik. Nasubok ko na po yon. Pamintang durog, bawang. Ang kulang na po dyan yung Magic Sarap o Aji, naubos na po. Nalagay ko na sa una. At yun yung toyo. Nalagay ko na po kasi sa unang ginawa ko yung Aji o Magic Sarap. Basta walo po ang sangkap ko na ginagamit. Pito, walo, ganun po. Yung mantika, pwede pong palitan ng langis ng niyog. Subukan nyo po magdaing na may langis ng niyog. Bakit ko po nilalagyan ng mantika? Pag binilad po yan, sa sikat ng araw, makintab po yung mga isda pag may langis o mantika. Ngunit ang pinakasekreto po niyan, alam niyo po ba, ay yung liquid seasoning po. Yun talagang sekreto po ng pampalasa dyan, pampabango, pampasarap. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa aking video, sa mga nanonood hanggang sa dulo, sa mga hindi nag-i-skip ng ads, sa mga nag-iiwan ng bakas, sa mga nagla-like, sa mga nagshe-share. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ganon din po ang ginagawa ko sa inyo hanggang kaya ko. Tinatapos ko po ang inyong mga video. Mag-iiwan po ako ng bakas. Ganun po, pinakikita ko po ang oras, kung ilang oras ako nanood. At kung sadyang napakahaba po, makikita nyo rin po kung ilang oras ko po yung pinanood. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang ang aking video. Paalam po. Bye-bye.